Good morning mga ka-reflexologist. Magandang umaga ng uh, Miyerkules, Labor Day. Tayo po muna magbigay ng isang panalangin. Hallelujah, praise God. Lord, maraming maraming salamat po muli sa araw na ito. Sa umaga na iyong kinaloob sa amin. Sa amin pong panibagong buhay at kalakasan, pinupuri't pinasasalamatan ka po namin, Panginoon. Maraming maraming salamat po muli sa aming mga sa mga pagpapalang aming natanggap sa magdamag, sa aming pong panibagong buhay at kalakasan, pinupuri't pinasasalamatan ka po namin, Panginoon. Sa umaga pong ito, Panginoon, ay muli kaming dumudulog sa iyo. Tinataas ko po sa iyo ang aking sambahayan, aking pong asawa si Vicky, anak na si Raymond, si Richard, si Love, si Crisel. Ang aking pong mga apo si Radley, si River, si Sky, tanggalin niyo po ang kanilang mga nararamdaman. Panginoon, dinadalangin, tinataas ko po sila na pagkalooban ng kalakasan ng katawan at maging masigla sa maghapong ito. Maraming salamat, Lord. Ganoon din po sa bahayan ni Nene, sa bahayan ni Bebot at lahat ng aking mga kapatid, sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Tulungan niyo po kaming lahat, Panginoon, sa maghapong ito at dinadalangin ko po sa lahat ng aming mga pangangailangan. Tinataas ko po sa iyo, Panginoon, ang sambahayan ni Jeff na makasumpong po ng kagalingan si Cha. Tulungan niyo po sila sa kanilang pinagdadaanan. Kaloob mo po sa kanila, Panginoon, ang mga anghel ng kapayapaan, anghel ng kagalingan, at lahat po ng mga pangangailangan nila, Panginoon, ay magkaroon ng katugunan sa pangalan ni Jesus. Ganun din po si Kuya Clady, tulungan niyo po siya, total healing, sa lahat po ng aking mga pamangkin, lahat ng aking mga anak at mga, mga kapatid. Ganun din po, dinadalangin ko po sa iyo, Panginoon, si Daisy at ang kanyang asawang nasa abroad. Ingatan mo po sila at makasumpo ng kagalingan nagmumula sa iyo. Patnubayan, Panginoon, palagi at uh, bigyan ng katiwasayan ng pag-iisip. Dinadalangin ko rin po si Sinorin, Panginoon. Tulungan niyo po siya palagi at pagpapabayaan. Ang po ng kanyang sambahayan. Ganun din po si Melvin Bibora, Panginoon. Dinadalangin ko po ang kanyang uh, paningin na magkaroon po ito, Panginoon, ng uh, kasagutan at katugunan sa lahat ng kanyang panalangin, Panginoon, ay pagkalooban po siya ng katiwasayan ng pag-iisip sa po ng kanyang pamilya, katiwasayan ng, ng pangangatawan, kalakasan, Panginoon, at lahat ng kanilang mga pangangailangan. Si Borge, tulungan niyo rin po siya at ang kanyang sambahayan. Si Nana Melia, Panginoon, dinadalangin ko po siya sa iyo ng kanyang recovery. Early recovery, tulungan niyo po siya. Ganun din po, dinadalangin ko sa iyo, Panginoon, si Del Landrito, kanyang tuloy-tuloy na paggaling. Maraming salamat po, ingatan po sila. Maraming maraming salamat, Lord God. Ikaw na pong bahala kay Ramil, lahat po ng kanilang mga pangangailangan ay may pag, ma, kanila pong masumpungan sa po ng kanilang sambahayan.
Tulungan niyo po si Nanay uh, Linda, si Nanay uh, Juby, si Nanay Esther, saan man po sila naroon. Ang pagpapala ng Panginoon, Panginoon ay sumakanila po. Sa pangalan ni Jesus. Ingatan po si Seni, si asawa ni Eddie, sa po na kanyang sambahayan. Ano man po ang kanilang mga pangangailangan, Panginoon, alam ko po na ang kanilang pinagdadaanan, maging sa pinansyal, sa pisikal, emotional, or spiritual. Ikaw na pong bahala sa aking kapatid na ito. Ang po na kanyang mga kasambahayan at mga anak at, at mga apo. Tulungan niyo po silang lahat na makasumpong ng kalakasan ng katawan, katiwasayan ng pag-iisip at lahat po ng kanilang mga pangangailangan ay kanila pong makamit. Sa, kani- sa pangalan po ni Jesus, kiniklaim ko po ito. Tuloy-tuloy na paggaling po ni Seni, Panginoon, tulungan niyo po sila. At lahat po ng mga pinansyal na pangangailangan nila sa ospital ay tinataas ko po sa iyo. At ako po nananalig na ito po, Panginoon, ay magkakaroon ng mga pagpapala na nagmumula sa iyo at sila po, Panginoon, ay uh, malalagpasan ang lahat ng mga gastusing ito. Maraming salamat. Tulungan niyo po lahat ng aking mga kapatid na tutulong sa, kay, sa aking kapatid na si kay Pastor Ed. Si Pastor Romy, Panginoon, tulungan niyo po siya na tuloy-tuloy na kagalingan, kalakasan, kanya pong buhay, Panginoon, maghari ka sa kanyang sambahayan. Ingatan ang kanyang pamilya, Panginoon, at lagi niyo po siyang gagabayan. Maraming salamat, Lord. Maraming maraming salamat po. Kayo na po ang bahala sa amin lahat, Panginoon. Maraming salamat po. Kaya ang lahat po ng papuri pasasalamat sa umagang ito, Panginoon, ay binabalik ko po sa iyo sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.